Isang tindahan sa Tainan, nasa ikalawang palapag talaga. Pero para mas mapadali ang pagparada ng motorsiklo ng mga customer. Kaya nagrenta sila ng ground floor para makaparada ang customer sa may harapan. Ngunit nagkaroon ng alitan sa mga kalapit na residente.
但 这边 也是绿 线啊，大家都可以停车，为什么不能够停？
May green line dito, pwede naman mag-park ang lahat, bakit ako hindi pwede?
影响到我，我有 权请 你过来 叫警察，请 你来移 动你的东西。
Naapektuhan ako, may karapatan akong tumawag ng pulis para paalisin ka ng sasakyan.
Pwede bang magpark ng motor sa harapan? Nag-aaway ang tindero at kapitbahay.
这是我 们 的地。
Lupa ko ito, parang inookupa mo gamit ang gamit mo, pwede naman pumarada sa green line, nasa aking desisyon kung aalisin ko, karapatan
你今 天拿 东，你 停车的意思 就是我 拿一个你 自己的私有物 来放我的放我 的地上。
你可 以跟我讲，对，但是我要不要去做移车，这个是我自己的自由吧。
ko yon.
那今天啊，因为
May tindahan sa Tainan, sa second floor, nagrenta pa ng ground floor para maparadahan ang customer, may guhit sa harapan, para sa magparada, kahit sino pwede, pero yung kapitbahay, inaabot ng ilang araw, hanggang mainis ang may-ari.
他们是店家，你就停你们前面嘛。为什么我们是店家，你要停我们这边店店家？
没有，没有，我没有在争谁争谁是啊。
对啊。
Sa totoo lang, dapat magkaintindihan na lang sila.
互 相啦，你不 要说影响到他人做生意。
Matapos ang alitan, dumating ang pulis para mamagitan. Ayon sa impormasyon, simula ngayong taon sa Tainan City, ipinatupad simula Enero isa, kung may natirang kahit isa punto lima metro na lapad para daanan ng mga tao. Pwedeng paradahan ng motorsiklo, kaya hindi ito bawal.
这是可行的，对不对？围围 起来，我 这 边一样留 畅通的走道，但我绿线内我是可以我自己用放东西。
Gusto kong bakuran ang loob ng linya. Para sa sarili kong gamit. Pwedeng mag-park.
呵，嗯。
Hindi ito bawal. Bawal maglagay ng gamit.
Ayon sa batas, ang pagpark ng motorsiklo sa harap ng gusali ay pinapayagan ayon sa pulisiya. Ibig sabihin, ang mga tindahan ay hindi pwedeng pilitin ang riders na umalis kung ayaw ng tindahan na ipagamit ito. Pwedeng mag-apply sa City Hall, pero kung ganoon, lahat ng motorsiklo ay bawal ng pumarada.
影响到你们就 好，不就连围起来，我 要做我自己的事情。
Mga customer ng tindahan, baka mas mahirapan pa.
这个在绿线内，我要摆我的座位，不让任何停车，这是可行的，对不对？围围起来。